Hi guys, good morning. So this is the day one. Last night I started using Skin Touch. This is my first day and I'll be documenting it as it is. Okay. And good afternoon. Wait lang. Pabili ako nito. Bumili ako, guys, kasi kawawa naman si Kuya. Check. Check, mic. 1, 2, 3. Bumili tayo ng towel dahil kawawa naman si Kuya. Init kaayo, sige lakaw-lakaw. While waiting for my husband, mag-ano tayo, mag-vlog tayo, guys. May nabasa ako dito sa The Coming of the Holy Spirit sa Acts chapters 1 and 2. Pero mag-focus tayo sa chapter 2 verses 1 hanggang dito sa verse 4. So babasahin ko po para sa inyo. Sabi dito, "When the day of Pentecost came, all the believers were gathered together in one place. Suddenly, there was a noise from the sky which sounded like a strong wind blowing, and it filled the whole house where they were sitting. Then they saw what looked like tongues of fire, which spread out and touched each person there. They were all filled with the Holy Spirit and began to talk in other languages, as the Spirit enabled them to speak." So may mga Jews dito na naninirahan and mga religious people coming from different countries in the world, and they were amazed, no, na naririnig nila yung mga noises sa large crowd na naggagather, and they are so amazed dahil hindi naman taga doon yung mga tao, pero ang mga words na ina-utter nila ay mga language ng mga na taga doon. So, ang question is, naniniwala ba kayo dito sa Holy Spirit, dito sa speaking in tongues? Ano yung view ninyo? And alam ba ninyo kung ano yung nagagawa or yung power, no, ng Holy Spirit, kung ano yung nagagawa sa buhay ng tao? So, share ko lang yung ideya ko dito, guys. Disclaimer lang, hindi naman ako super expert pagdating dito and natutunan ko lang din ito, and kung tatanungin niyo ako if I have experienced this one, of course I do. I became a born again Christian way back 2008, 2007, 2008, mga ganyan. Sa birthday ko, June 1. And nagamit or as an instrument yung pinsan ko na nasa Davao City. Sila yung mga way, sila yung ginamit na dahilan ni Lord or instrument ni Lord na makilala ko siya. And Simula that time, no, naging ano ako, naging free ako from being religious kasi magkaiba yung religious tayo, guys, and godly. So, syempre kapag religious tayo, parang ang isip natin is magpapakamatay talaga tayo kung saang relihiyon tayo. So, yun yung parang naituro sa atin at yun yung parang nalakihan natin, di ba, na kung dapat kung saan tayo lumaki o saan tayo natuto, saan tayo nag-learn sa mga ganyan, sa spiritual natin na faith or sa faith, Christian faith natin, doon din tayo dapat magpakamatay. Yung parang hindi tayo dapat mawawala kung saan tayo. Pero natutunan ko na hindi pala dapat ganon kasi ang nire-require sa atin is hindi magiging religious but magiging godly tayo ng mga tao. Ibig sabihin, we will become more afraid of God than being ano guys, than being ano ba, yung parang fanatic tayo sa ating mga relihiyon. So dito binasa natin about sa Holy Spirit na kung saan nag ano no, nag oh, okay na. Pinadala ng Lord ang Holy Spirit at yun ay nakakatulong o yun yung nagbibigay ng power at ang mga tao ay nakapag-speak sila in different languages. So in my own experience as a Christian, sabi kasi kailangan natin siyang ano talaga, yung parang i-desire. Hindi naman yan ibibigay sa atin kung hindi natin i-desire, hindi natin gusto. So hindi yan sapilitan. It depends sa atin, no, kung handa na ba tayo. And ang nagagawa ng Holy Spirit, kung titingnan natin yung Bible, ang tinuturo dito is siya yung power, no? Nagbibigay siya sa atin ng power. Kasi guys, yung Holy Spirit, siya yung makakasama natin. Wala na kasi si Jesus, no, sa generation natin ngayon, sa ngayon, nowadays. Hindi katulad noon na kasakasama siya ng 12 disciples. May kasama ako dito na expert siya <laughs> pagdating dito. So baka ano na naman to, <laughs> magko-comment na naman mga words natin dito, baka hindi magiging tama. So parang nakaka-awkward. <laughs> Awkward. <laughs> So, ang Holy Spirit, para sa akin na siya yung best friend ko, na every time meron akong problema na hindi ko talaga, feeling ko hindi ko kakayanin. Kasi marami namang mga ganyan no sa buhay natin, pagdadaanan talaga natin yung mga hardships, mga circumstances na beyond control, yung parang ganun guys. So walang ibang Nakakatulong. Walang ibang yung parang nagbibigay sa atin ng strength. Si God lang talaga. And through the power of the Holy Spirit, we can and we will win. We can be victorious. Parang, okay, whatever may happen, alam kong kaya ko to dahil di naman ako pababayaan ng Lord. At saka meron namang Holy Spirit na siyang mag-guide. Nandun sa Bible, no, siya yung mag-guide sa atin kapag ina-acknowledge natin or ina-allow natin na yun, parang i-guide tayo. Parang gawin natin siyang best friend ba sa buhay natin. So, ang Holy Spirit, di natin siya nakikita na yung parang tao talaga na katulad sa kanya, nakikita, ganun. Pero, nafe-feel natin siya. And yung time na nag-ascend si Jesus sa langit, no, ang Holy Spirit ang iniwan niya as our counsel, as yung tulong, no, sa atin talaga. So, hindi ko alam kung ano pa yung masasabi niya. Ha?
Ano yung
Daghang sakyanan, I don't know. So, nandito kasi kami, guys. Thanksgiving Day namin bukas. I-upload ko yung vlog ko sa Thanksgiving namin bukas sa Mae Daily. So, panoorin nyo din if you're interested sa mga travels and all. Madalang akong mag-upload dito sa Fame Faith kasi medyo na busy ako sa pag-study sa CMM or social media being a manager ng social media, graphic designer. Nag-aaral kasi ako niyan online. Kumuha ako ng kurso online and sa Etsy shop. I-share ko yan sa inyo guys next time. And nag-tutoring din ako sa Chinese ng mga bata. Thankfully, natanggap naman ako pero hindi ganyan ka-busy paggabi. Meron lang mga 2 to 3 or 1, 2 to 3 students ang tinuturuan ko. So, I hope na lahat kayo, interview lang natin siya next time pag hindi siya magda-drive. Nance Draw and Tell yung kanyang channel. And kung ano pa yung mga questions ninyo regarding your faith, kung meron kayong mga katanungan. May nagtatanong sa akin na kailan ako naging Christian, paano ako naging Christian, paano maging Christian. So, isi-share ko yan sa inyo guys pag nagkaroon ulit ako ng time na mag-vlog. Aabangan nyo ang testimonies natin tungkol dyan and share ko sa inyo yung mga bagay na ganyan. So, sa ngayon, wala talaga ako maiiwan sa inyo kundi be strong in the Lord always. Rejoice, be happy. Kasi guys, alam ko hindi madali yung buhay. Ang dami ng mga pinagdadaanan natin. Dito daw ka, oh. Mga problema na, <laughs> thank you, Manong. So, meron ang mga problema, no? Hindi exempted kahit na Christian ka or meron ka ng natatanggap na Jesus sa buhay mo. Hindi ka exempted sa lahat ng mga problema. You are still and you will still be encountering a lot of problems in life. But yun lang, I'm 35 years old today and paano ko ba na ano yung buhay, no?
It's because of the Lord lang talaga. Wala na talaga iba. So, yun lang. I hope that you have learned something from this video, guys. Thank you so much sa panonood. And marami akong mga videos about sa mga verses, mga journals ko. Pwede kayo pumunta sa playlist. Pagkatapos, i-scan nyo dyan kung magustuhan nyo yung mga title or curious kayo. Sa ngayon, bibili muna kami ng something-something dito. Dito na kami sa warehouse.
Kunin mo pa drama og ano?
Wala pa. So, yun lang, guys. Nance Draw and Tell. Subscribe to her, to his channel, to his. Bye-bye, everyone. Next time ulit. Mwah!